Siyempre una, depende yan sa supply side, eh. Ua- una kung kung marami yung imported, natatalo yung ating local market dito.
Hmm.
Siyempre ang local producer natin, yung mga local farmers natin, 'di ba? So, kung marami ang import ng atin ngayon nabanggit kanina is daig pa natin ang China sa dami na nai-import.
Hmm. Hmm.
So, medyo nakakatakot ito pagka ito ay nagtuloy-tuloy, baka maging import dependent tayo. So, sa panig naman ng mga retailers,
Mhm.
Mhm.
ah, kung ano yung nandiyan sa market, yun ang ibebenta ngayon namin. Pero siyempre apektado ang buong ekonomiya natin pagka nagtuloy-tuloy yung ganito.
Mhm.
Okey. Eh, ngayon sir, ang kasi bali-balita
Mm. Ang iba hiwalay po 'no, hiwalay po. I- op- sige lang, import retailers ng imported na bigas, retailers ng lokal na bigas. Dalawa po 'yun ano? Ah, anong mas apektado diyan, ibig sabihin?
Yes, yes. Ah, apektado siyempre yung local dahil 'pag dumadami yung imported na bigas, siyempre ang nabibili puro mga imported.
Mm. Mhm.
So, yung mga retailers 'pag naubusan ng tinda, nabili yung imported, bibili na naman ng imported.
Mm.
Hanggang mag-change yung preference ng mga Pilipino na ang hahanapin ay mga imported na bigas.
Mhm. Imported na, mm.
So, tatalunin niya yung local natin na nangyayari nga kung ganito nga tayo nagna-number one na mag-import na nawa'y magkaroon ng pagbabago pa at maaksiyunan din ng ng gobyerno, 'di ba?
Mm. Mhm.
Kasi, ah, apekto yan, lalaki nang lalaki yung ating, ah, kakulangan sa bigas kada taon.
Mhm.